Pamagat, Ang Sumpa sa Ilog Silangan. Mga isang libong taon na ang nakalipas, sa mga lupain ng Kapuluan, magkaratig ngunit magkaaway ang dalawang makapangyarihang barangay. Una, ang Barangay Hiyas ng Kanluran, na pinamumunuan ng matapang at matalinong si Datu Bagani. Pangalawa, ang Barangay Luntian ng Silangan, na nasa ilalim naman ng pamamahala ni Datu Malakas. Ang hangganan ng kanilang mga lupain ay ang Ilog Silangan. Ang ilog na ito, na dati pinagmumulan ng buhay at kalakalan, ay naging tanda ng alitan at madugong pagtutunggali. Si Rajah Bantugen, ang tagapagmana ni Datu Bagani, ay kilala sa buong kanluran dahil sa kanyang bagsik sa digmaan at walang awang pakikipaglaban sa sinumang taga-silangan. Para sa kanya, ang bawat taga-barangay Luntian ay taksil at karapat-dapat lang na kamuhian. Sinabi ni Bantugen sa kanyang mga mandirigma, sila ang ugat ng lahat ng dusa. Ang sabi niya, habang pinatatalim ang kanyang kampilan. Sa isip ni Bantugen, walang puwang ang awa para sa mga pumatay sa aking tiyuhin, sa mga nagnakaw ng aming lupa. Sila ay kaaway, puro kasinungalingan ang nasa kanila. Sa kabilang ibayo ng Ilog Silangan, si Dayang Kalikasan, ang kaisa-isang anak ni Datu Malakas, ay sikat hindi lamang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang husay sa panggagamot at pangunawa sa kalikasan. Malayo ang kanyang loob sa digmaan, ngunit malalim ang kanyang pagkamuhi sa mga taga-kanluran, lalo na kay Rajah Bantugen, na binalita na siyang pumatay sa kanyang tiyuhin sa isang labanan sa hangganan. Para sa kanya, si Bantugen ay isang halimaw na uhaw sa dugo. Sa isip ni Kalikasan, Bantugen. Ang pangalang iyan ay sumpa. Dahil sa kanya at sa kanyang mga tauhan, patuloy ang pagdanak ng dugo sa aming ilog. Kailan ito matatapos? Isang gabi ng pag-ambush, naganap ang isang biglaang labanan malapit sa Ilog Silangan. Na-corner si Rajah Bantugen ng ilang mandirigma mula sa silangan. Sa kabila ng kanyang lakas, nagtamo siya ng malubhang sugat at nahulog sa ilog na may malakas na agos. Inakala ng mga taga-silangan na nalunod na siya. Ngunit mapaglaro ang tadhana. Inanod si Bantugen sa isang liblib na bahagi ng ilog, malayo sa karaniwang dinadaanan. Natagpuan siya doon ni Dayang Kalikasan na nangingisda at nangangalap ng halamang gamot. Nang makita niya ang suot nitong kasuotan na tanda ng Barangay Hiyas, naramdaman niya ang pamilyar na galit at pagkamuhi. Sa isip ni Kalikasan, ang pumatay sa aking tiyuhin, ang halimaw mula sa kanluran, dapat ko siyang iwanan. O tapusin na. Isang mabilis na saksak at tapos na ang digmaan para sa isa sa kanila. Subalit, sa kabila ng kanyang puot, hindi niya natiis na iwanan ang isang tao, kahit kaaway pa, na malapit ng mamatay. Nakita niya ang lalaki, sugatan at walang laban, hindi ang kinatatakutang raja, kundi isang nilalang na nangangailangan ng tulong. Sa isip ni Kalikasan, hindi yan ang turo sa akin ng mga diwata. Hindi yan ang turo ng pagiging tao. Kahit kaaway siya, may buhay na kailangang iligtas. Dinala niya ito sa isang sikretong yungib na siya lang ang nakakaalam at sinimulan itong gamutin. Sa mga sumunod na araw, inalagaan niya si Bantugen. Tahimik sila sa simula, puno ng pagdududa at puot sa mga mata.
Sinubukan ni Bantugen na tumakas, ngunit mahina pa siya. Isang araw sa yungib, unti-unting nagkaroon ng pag-uusap. Nagising si Bantugen, ramdam ang kirot ng mga sugat. Bumungad sa kanya ang mukha ni Kalikasan. Ani Bantugen, mahina at may pagdududa, "Sino ka? Bakit ako narito?"
Ikaf.
Tagasilangan ka. Sinagot siya ni Kalikasan, kalmado, "Huminahon ka, sugatan ka. Nakita kita sa ilog. Hindi kita iniwan. Dayang Kalikasan ang aking pangalan."
Nagtaka si Bantugen, curious et suspicious, Kalikasan.
Anak ni Malakas.
Bakit? Bakit mo ito ginagawa, to?
Para saan ang patibong na to? Diretsahan siyang sinagot ni Kalikasan, may tapang, walang patibong, Raja. Hindi ako tulad mo. Hindi ko kayang pabayaan ang sinumang nasa bingit ng kamatayan, kaaway man o hindi. Ang paggamot ang alam ko, hindi ang pagpatay. Sa isip ni Bantugen, hindi tulad ko? Ano ang ibig niyang sabihin? Hindi siya natatakot sa akin. At may punto siya. Walang mandirigmang mag-iwan ng kaaway na buhay para gamutin ito.
Bakit? Ano siya?
Habang gumagaling si Bantugen, lalong lumalalim ang kanilang mga usapan. Unti-unting nababawasan ang mga pader sa pagitan nila. Ani Bantugen, nagkukwento ng pinagdaanan, bakit nga ba ganoon ang puot sa pagitan natin? Ang sabi nila, kinuha ninyo ang aming lupain sa Hilaga, taon na ang nakalipas. Dahil doon, marami sa amin ang nagutom, kasama na ang aking ina. Sa isip ni Kalikasan, kaya pala ganun ang galit niya. Hindi lang dahil sa digmaan, kundi sa personal na pighati. Para rin siyang biktima ng alitan na ito. Sinabi ni Kalikasan, nagsasalita ng katotohanan ng kanyang panig, at ang sabi naman nila, kayo ang unang sumalakay, pumatay ng aming mga mangingisda sa ilog. Ang sabi ng aking ama, kailangan nating ipagtanggol ang ating nasasakupan, ang ating karangalan.
Maraming kwento, Raya.
Minsan, nakakalimutan na kung ano ang tunay na nagsimula, basta na lang nagpapatuloy ang galit. Sinabi ni Bantugen, pero, ang tiyuhin ko, napatay siya sa hangganan. Mandirigma ako, kailangan kong ipaghiganti ang aking pamilya at ang aking mga tao. Nagsalita si Kalikasan, malumanay ngunit may bigat ang tanong. Nauunawaan ko ang tungkulin mo bilang isang raja. Pero ang digmaan, tingnan mo tayo ngayon, Bantugen.
Ikaw, sugatan.
Ako, nag-alaga sa kaaway. Sa bawat laban, may pamilyang nawawalan ng mahal sa buhay. May saysay pa ba ito? Sa isip ni Bantugen, may saysay pa ba? Ang tanong niya.
Tumagos.
Nakita niya ang walang saysay ng patuloy na pagdanak ng dugo. Hindi ko ito naisip dati. Galit at tungkulin lang ang alam ko. Pero ang babaeng ito, nakita niya ang iba.
Sa isip ni Kalikasan, hindi ko dapat ito nararamdaman. Pero kapag nakatingin siya sa akin ng ganyan, para akong natutunaw. Ang lalaking kinamumuhian ko, ngayon ay ang nakikita ko ang kanyang puso. Panganib ito. Hindi maaari. Dumating ang araw na kailangan ng umalis ni Bantugen. Magaling na ang kanyang sugat. Hindi na sila magkaaway sa loob ng yungib na iyon, ngunit alam nila na paglabas nila, babalik sila sa katotohanan ng kanilang mga barangay na magkaaway. Masakit ang pamamaalam. Ani Bantugen, kailangan ko nang umalis, Kalikasan. Maraming naghahanap sa akin. Sinagot siya ni Kalikasan, alam ko, mapanganib kung mahuhuli ka rito. Ani Bantugen, salamat sa pagligtas sa akin. Hindi ko ito makakalimutan. Sinagot siya ni Kalikasan, ingat ka, Rajah Bantugen.
Sinabi ni Bantugen, Bantugen na lang. Iniisip nilang dalawa sa sandaling yon ng pamamaalam, paano? Paano ako babalik sa pagkamuhi sa kanya pagkatapos nito? Hindi nila kayang kalimutan ang isa't isa. Palihim silang nagkikita sa Ilog Silangan, sa gitna ng gabi, sa lugar na dati ihangganan ng puot, ngayon naging tulay ng lihim nilang pag-ibig. Sa isang lihim na tagpo sa gilid ng ilog. Ani Bantugen sa mahinang tinig, puno ng sabik, Kalikasan. Dumating ka. Sinagot siya ni Kalikasan, mahina ang tinig, medyo kinakabahan, Bantugen. Nangako ako. Ani Bantugen, puno ng pag-alala, mapanganib ito. Kung may makaalam. Sinagot siya ni Kalikasan, buo ang loob, alam ko. Pero mas mapanganib sa aking puso ang hindi ka makita. Hinawakan ni Bantugen ang kamay ni Kalikasan. Ani Bantugen, may damdamin, Kalikasan. Sinagot siya ni Kalikasan, malungkot ngunit totoo, sa mundong puro digmaan, ang sandaling ito lang ang payapa. Sa isip ni Bantugen, ang kamay niya. Napakalambot. Ito ang babaeng nagbigay linaw sa aking isip. Handa akong hamakin ang lahat para sa mga sandaling ito. Sa isip ni Kalikasan, bakit ganito? Ang lalaking kinamumuhian ko, ngayon ay ang lalaking pinagmumulan ng aking lakas. Ang lihim na ito, mas matamis at mas mapanganib pa sa pinagbabawal na prutas. Hanggang sa isang araw, nahuli sila. Nakita sila ng isang mandirigma mula sa silangan na nagpapatrolya. Mabilis na kumalat ang balita, ang tagapagmana ng kanluran at ang anak ng datu ng silangan magkasama? Itinuring itong malaking pagtataksil. Sa harap ng mga datu at ng kanilang mga galit na tao, nagsalita si Bantugen ng buong tapang. Ani Bantugen, malakas at malinaw, Ama, Datu Malakas. Hindi po pagtataksil ang nararamdaman namin. Pag-ibig po ito. Pag-ibig na umusbong sa gitna ng inyong pagkamuhi. Nagsalita si Datu Malakas, galit na galit, pag-ibig? Sa pagitan ninyong magkaaway? Kalokohan. Insulto ito sa lahat ng nagbuwis ng buhay. Sumingit si Dayang Kalikasan, lumapit kay Bantugen at hinawakan ang kanyang kamay. Sa isip ni Kalikasan, ito na ang katotohanan. Takot ako.
Pero kailangan kong ipaglaban ito. Hindi kami nagkamali. Kami ang simula ng pagbabago. Bantugen, magkasama tayo. Ani Kalikasan, pasyonete at nakikiusap, "Ama, totoo po ang sinabi ni Bantugen. Minahal ko siya hindi dahil sa kanyang pangalan o barangay, kundi sa taong nakilala ko sa yungib. Nakilala niya rin ako. Hindi po kami ang magkaaway, Ama, ang galit at puot sa pagitan ng ating mga tao ang tunay na kalaban. Tingnan niyo po kami. May pag-asa pa po." Sa isip ni Bantugen, walang atrasan. Pinili ko siya. Pinili namin ito. Panahon na para tapusin ang kabaliwang ito. Para kay Kalikasan. At para sa hinaharap. Sabi Bantugen, puno ng bigat at pagod sa digmaan, ang aming pag-ibig ay katibayan na maaaring magkasundo ang ating mga tao. Ilang henerasyon na tayong nagpapatayan sa ngalan ng hangganan at ng mga lumang sugat. Hindi pa ba sapat ang dugo na dumanak sa Ilog Silangan? Hindi pa ba kayo napapagod? Hindi agad nawala ang galit at pagdududa. Maraming tumutol, marami ang nagnanais na parusahan sila. Ngunit ang tapang na ipinakita nina Rajah Bantugen at Dayang Kalikasan, ang katotohanan sa kanilang mga tinig, at ang pagnanais na wakasan ang walang katapusang alitan ay nagbigay ng pag-asa at pag-isip sa ilang matatanda at marurunong sa kanilang mga barangay. Ang kanilang kwento ay naging paalala na kahit sa gitna ng pinakamadilim na alitan, maaaring umusbong ang pinakamaliwanag na pag-ibig, at ang pag-ibig na ito ang maaaring maging tulay sa pagitan ng dalawang magkaaway na mundo. Hindi man agad nagkaroon ng kapayapaan, ngunit sa araw na iyon, sa pagitan ng Barangay Hiyas ng Kanluran at Barangay Luntian ng Silangan, isang binhi ng pag-asa ang naitanim, dala ng dalawang pusong pinagbuklod ng tadhana sa Ilog Silangan. Sa isip nilang dalawa, sa dulo ng kanilang pagharap sa kanilang mga tao, sana, sana marinig nila kami. Sana makita nila ang katotohanan sa aming mga mata. Sana maging ang pag-ibig na ito ang lunas sa matagal ng sugat ng aming mga lupain. Kahit mahirap, haharapin namin ito ng magkasama. At iyan ang kwento nina Rajah Bantugen at Dayang Kalikasan, ang mga kaaway na pinagbuklod ng pag-ibig.